Balita naman po sa mga lalawigan. Mahigit 500 pamilya ang nagsisiksikan ngayon sa mga evacuation center matapos pumutok ang Bulkang Kanlaon nitong Lunes. Namahagi na ang gobyerno ng food packs at iba pang ayuda para sa mga lumikas. Sa ngayon, isinailalim na sa state of calamity ang Canlaon City. Ipinagbabawal na rin ang mga aktibidad sa loob ng 4-kilometer radius permanent danger zone ng bulkan. Sinisisi naman ng lokal na pamahalaan ng PHIVOLCS dahil nagkulang daw ito sa abiso. Sariling sikap nga raw ang LGU sa paghahanap ng update sa social media. Kahit ang pagtataas ng alert level, hindi raw inalerto agad sa lokal na pamahalaan. Aminado naman ang PHIVOLCS na nawalan nga sila ng opisyal sa Canlaon City magmula nang magretiro ang kanilang volcanologist doon noong pang 2022. Pero giit ng PHIVOLCS, 5 beses silang nagpadala ng advisory sa Canlaon LGU noong nakaraang taon.
Sa ilang pang mga tampok na balita ngayong nga pong Miyerkules ng umaga, balik operasyon po naman ang Bacolod-Silay Airport sa Negros Oriental. Nauna po kasing kinansila ang mga biyahe doon kahapon matapos nga pong pumutok ang Bulkang Kanlaon. At ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, kinansila ang biyahe dahil posibleng magdulot ng aberya ang ashfall sa mga lilipad na eroplano sa lugar. Bukod sa mga biyahe sa paliparan, mahigit din isang dosenang flights ng iba't ibang airlines ang nagkansela ng biyahe.
Inalis na sa pwesto ang 49 na pulis ng Bamban Municipal Police Station sa Tarlac. Ayon sa Philippine National Police, ito ay para bigyang daan ang investigasyon sa nadiskubring Pogo Compound sa bayan noong Marso. Sa panayam kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, gusto nilang malaman kung napabayaan nga ba ng mga nasabing pulis ang kanilang tungkulin. Matagal daw kasing nakapag-operate ang illegal na Pogo sa lugar. Ilalagay muna ang mga pulis sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit ng Police Regional Office 3 para sumailalim sa retraining ng police values. Humahalili sa kanila ang ilang tauhan mula sa mga kalapit na police station. Hindi kasama sa mga sinibak ang mismong hepe ng Bamban Police dahil kauupo pa lamang nito sa pwesto.
Abangan din po ninyo yung ating balita mamaya tungkol po naman sa mga pulis na kidnapper. Oo, dalawa pong pulis from NCRPO. Opo, at yung isa ho naman ay traffic police na kasabwat po nila.
Actually, tatlo.
Mga kidnapper ay talaga naman. Nakaligtas po ang Vice Mayor ng San Miguel, Bulacan sa tangkang pananambang. Patungo po ng munisipyo si Vice Mayor John Bong Alvarez ng buntutan ng riding in tandem ang kanyang convoy. Nang makalapit, hinagisan ng mga salarin ng granada ang convoy pero mabuti po na lamang at hindi ito sumabog. Hinabol ng mga bodyguard ni Alvarez ang dalawa pero muli itong naghagis ng granada. Gaya po ng una na inihagis, hindi rin sumabog.
Ligtas ang opisyal at ang kanyang mga tauhan pero tuluyan pong nakatakas ang riding in tandem. Ayon daw kay Alvarez, tinambangan na rin siya noong pong 2012 nang siya'y magpasyang tumakbong mayor. Patuloy pong iniimbestigahan ang naturang pangyayari.
Sa Antipolo, Rizal naman, sugatan ang isang lalaki matapos barilin ng malapitan ng mga nakamotorsiklo ring salarin. Nakahinto sa gilid ng kalsada ang biktimang si Bricks John Limpante ng tabihan ng isang riding in tandem. Bumaba ang angkas nito, nilapitan ng biktima at saka binaril. Agad namang tumakas ang mga salarin. Nasa ospital ngayon si Limpante at patuloy na nagpapagaling. Patuloy na tinutugis ang mga salarin.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.